Alam mo ba, kung kisabi, sakit kayo. Sakit na mabatyagan mo nga may iba na siya, may lain na siya. Sakit pod nga magstay ka. Magstay ka sa walang pulos nga relasyon nga toxic na lang. Kung kisa may paisip ka nga ano ba? Ano bang mali? Ano bang may kulang? Pero ganun, wala tayong mahimo sa kinabuhi, wala tayo sang choice kung diin siya. Kay may sarili-sarili man tang mga pangarap, may sarili-sarili tang mga opinion, may sarili-sarili tang mga pangandoy. Kung diin ka malipay, dito ka. Kay kung ipilit mo ang sarili mo sa isa ka tao nga hindi naman ganahan sa imo, pero amo lang ito, sakit ra. Sakit ra nga.